Hmm.
Namiss kita.
Ma'am, anong gusto mong gagawin ko dyan sa hinlalaki mo? Kasi medyo sira na yung kuma.
Bahala ka na. <laughs> Oo.
Tatanggalin ko po yan. Okay lang sa inyo.
Oo, okey lang.
Ganon din po ang gawin nyo kada magne-nail cutter kayo. Para mabuo po yung kuko nyo.
Buti nga bumalik-balik na ng ano kasi ginamot ko.
Tuloy nyo lang, ma'am, kasi hindi pa po siya totally magaling.
May nakita ako sa ano, sa sa online, triny ko.
Mama, hindi papasok si Sir?
Hindi po siguro.
Bakit?
Doon lang siya sa sasakyan niya. Sakit, ma'am?
Hindi.
Yan.
Hindi.
Galing ko talaga magpasok eh. Diba, Ma?
Hmm.
Hmm.
Matagal ko na nga hindi pinalinisan 'yan kasi ano, eh, hindi ako kuntento talaga dun sa pinagpalinisan ko.
Kasi natin.
Parang yung ano, nung sumakit yung likod ko 'di ba talagang hinanap ko sa Batangas, pinuntahan ko talaga.
Hmm.
Kung ano mo si ano, si Master Carl na ano mo mm.
Alin po yung lumalagatok?
Ang dami ko ng hospital na ano pinagpa-therapyan.
Sakit, ma'am?
Hindi.
Dry skin po, ha? Makapit po. Yan.
Ah! Uy, ano? Jangan.
Balikan ko. Ayaw maalis, ma'am. May iwan na daw siya. Char.
<chuckles>
Mamaya balikan ko. Sakit, ma'am?
Hindi.
Mama, namiss na talaga kita. Kahit tahimik ako, no?
Siyempre. Meron pa po.
Mama, di ba masipag ako magtasel? Rma. Rma.
Ang sarap.
<laughs>
Rma.
Meron pa po.
Rma.
Ginawa yung paa mo dyan.
Ha?
Mm.
Rma. Rma. Ma. Rma. Ma. R. R. D. Lima. R. Rma.
Sorry, madam.
Tama lang. Hindi.
Hmm.
Dami niyong dry skin.
Oo, hindi mga hindi natatanggal ng mga
Hmm. Panis. Hmm. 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 Hmm.
Yan, ma'am, masakit?
Hindi.
Wala.
Ma, galing oh. Tama ako. Ma, tinan mo, tama ko. Oh. E. Hmm. D. Mm. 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 Mama, tinan mo, galing ko. Mm. Hindi ko naman sumilo. Kita na natin. Wow! Dito. Dito. Eh. Oh, dito. Ano yan? Ganyan. Sige. Wala Dapat pawis siya.
Buti hindi mo naisipan pumasok sa ano.
Aldab-dab.
Mga parlors.
Mamaya pa dub dub
Mm.
Nagplano lang po, ma'am.
dub ding ding.
Hindi lang natuloy-tuloy. Hindi po
Hmm.
Mama, huwag ka maingay mo.
pinagkaloob.
Mm.
Sakit, ma'am.
Nagkukuha ako.
Hindi.
Madikit yan, ha?
Hmm. Hindi ka nasasaktan dun, ma'am?
Last na to.
Ha?
Hindi ka nasasaktan?
Hindi.
Down!
Medyo pinipwersa ko po. Sobrang dikit ng dry skin.
Hindi. Samantalang sa iba pagka ganyan, ang sakit.
Mm, mm.
<chuckles> Ramdam mo hanggang dulo.
Hmm. Yan ang kapit niya, ma'am. Oh. Hmm.
Ako'y isang sirena. Hindi naman ako nakareda. Ako'y isang last na to. Eh, last na to ha.
Medyo didiin ko.
Eh, last na to ha. Eh, last na to ha. Last na to, last na to, last. Oh, last na to. Last na to.
Ang dami. Ayaw lang makuha talaga ng ano, isahan.
No.
Mm.
Last na to, last na to. Last na to. Last na to. Ako'y isang sirena. Hmm, ako na ako dito. Mama, anong kwento ulit yun? Ako'y isang sirena.
Para ka rin nag-o-online, work from home.
Opo. <laughs> Ayan oh.
Online class. Wala kaming online class pala.
May ano ka pa,
Okay ah. I love you, Mama.
alaga mo pa yung anak mo.
Okay ah. I love you.
Ayan, ma'am. Daldalan mo lang.
Ah, oo.
Hmm.
Si, la, parang lagi kang nag-i-exam sa kanya.
<chuckles>
Sakit, ma'am.
Hindi.
Aba, Mama, para ako muna ako. Ako ko kasi sugat ko. Pwede? Yan. Thank you, Mama.
Sorry, ma'am. Sakit po ba?
Hindi.
Yan.
Sakit.
Hmm.
Oh, ba't talaga nun? Nagkikilya pa. Tama, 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 tama.
Siya yung espesyalista ng mga ingrown.
<laughs>
Ito, tama ko.
<laughs> Ang sarap.
Ang didikit, ma'am eh. Say, mas maganda sana yung pagbuo siyang nakukuha.
Tama ko.
Wala eh.
Mm. Madikit siya ano.
Madikit po siya eh.
Sana.
Kaya kahit anong gawin ko, ayaw talaga sumama.
No.
<laughs>
Mm.
Kami ng malambot.
Meron din naman yung, alam mo, susugat naman.
Oo.
May mga video akong ganun eh. Tapos yung iba, akala ng ibang manunood, iniwanan ko. <laughs>
Oo.
Hindi nila naobserbahan kung bakit.
Ilang taon Wala ka pang jowa. Ang kakarda mo may asawa na. Ay, may asawa na. May asawa ka ba, ma?
Maganda na nga yung ganito eh, kaysa yung ano, hawak mo pa oras mo.
Kay mami ito.
Opo.
Nandito na. Nandito. What's sir? What's sir? Ha? Babawin kita.